Umaga pa lang dagsa na ang mga namamasyal at naliligo sa Manila Bay na nagmistulang tourist spot dahil sa dami ng taong sinamantala ang holiday ngayong araw. Dahil sa dami ng tao, naglagay na ng first aid station ang Metro Manila Development Authority o MMDA. May scuba diving team din na kumpleto ang mga equipment para sa mga emergency cases. Kasabay nito ang impormasyong natanggap ng MMDA na may oil spill umano na nakita sa ibang bahagi ng Manila Bay. Ito ang isa sa mga sewer line na konektado dito sa karagatan ng Manila Bay. Isang report ang natanggap ng MMDA na merong umanong oil spill na nangyari dito sa bahaging ito. Pero paliwanag ng MMDA, dahil low tide ngayon, malamang ay naghalo ang burak at tubig ng ibabaw ng dagat kaya nagkaroon ng discoloration. Agad inikutan ng MMDA ang naturang lugar para inspeksyonin, pero nagnegatibo naman ito sa oil spill. Dahil dito, muling pinaalalahanan ng MMDA ang publiko sa pagbabawal na maligo sa Manila Bay. Isang underwater inspection din ang sinagawa ng diving team ng MMDA para tignan naman ang estado ng ilalim ng tubig dagat.
Yung nasa 3 feet madilim, pagdating ho ng 7 feet, magyayellowish yung tubig. Pagdating ho ng 12 feet, eh, makikita nyo naman ho, yung puro burak na halos. So yung mga trash naman ho or solid waste, halos wala naman hong nakikita, pailan-ilan lang. Dahil sir, yung solid waste, dinadala yan dito sa baybay eh.
Sa patuloy na rehabilitasyon ng Manila Bay, pinagtutuunan ngayon ng pansin ng MMDA ang 11 estero na sinasabing pinagmumula ng malaking bahagi ng dumi na napupunta sa Manila Bay.
Ngayon ho, low tide. Mabilis ho nating matatanggal yung mga solid waste, lahat ng basura. Pero sir, kapag umatake ng habagat, tag-ulan, high tide, lahat ho ng basura, yung burak ho na natatanong nyo sir, aangat lahat, lahat ho ng dumi niyan, babalik ho dito sa may pangpang.
Nasa monitoring status naman ng MMDA para maagapan at masolusyonan ang posibilidad na pagdami muli ng basura sa Manila Bay sa pagtatapos ng panahon ng amihan. Mapapansin pagdating ng tanghali, wala nang naliligo at malinis na rin sa tao ang pangpang ng bahaging ito ng Manila Bay dahil sa pagbabawal na mag-standby at maligo dito. Kaya ang babaeng ito hindi alintana ang tindi ng sikat ng araw at idinaan na lang sa pagsasunbathing habang nagbabasa ng libro. Ang ilan, sinubukan pang pumunta sa pampang pero pinaalis rin sila ng mga pulis na nagbabantay. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, maglalagay na sila ng mga babala at maglalatag na rin ng harang para pigilan ang mga nais pang maligo sa Manila Bay. JL Asayo, UNTV News and Rescue, Manila.